Ano ba yung mase-mase? Ito ay hango sa mess to mess na word o kaya from mealtime to mealtime. Mula umaga hanggang tanghali o mula tanghali hanggang sa gabi. Yan ang term na naging sikat among the trainees. Ang ibig sabihin ay ikaw paparusahan ng mga exercises na sobra-sobra, tipong umaabot ng 1,000 dahil ito ay nagiging parte sa tinatawag na power tripping. Pero ang klaro dito ay hindi lumalakas ang mga estudyante, lalo't sobra-sobra ang ginagawa. Ang nangyayari ay natututo pa silang mandaya na hindi na naaayon sa character development na parte sa training. Kaya yung mase-mase, pahirap, power tripping, hindi yan physical development dahil hindi naa-attain ang training objectives ng isang eskwelahan na palakasin ang mga estudyante para maging handa sa kanilang sinusumpa.